Mga igsoon, mayong adlaw sa tanan. <clears throat> Atong tubagon, mga kaigsunan, kining usa ka Seventh Day Adventist nga nanghingusog pag-ayo mahitungod sa matud pa niya ang Romano Katoliko mao ang mapintas nga mananap nga nagdala sa numero 666 sa Pinadayag 13. Ang kining maong tao, mga igsoon, mao ni siya ang Biblia ang basihan sa kamatuoran. Ato sa siyang paminawon, mga igsoon, usa ta mo hatag komentaryo nining iyahang pamahayag.
Nganong moingon man ko nga ang Romano Katoliko mao ang mapintas nga mananap ug maoy nagdala sa 666.
Niya, mga kaigsunan, no? Ngano man, de? Ato paminaw.
Kung mo Biblia, may igsoon, labi na sa tagna, inyong mahibal-an unsa gyud ang 666, unsa ang mapintas
O siya ra dahil nagtuon kuno sa Biblia, tanaw na to kinsay wa magtuon sa Biblia. No? Kini ba si Biblia ang pasultihon?
Ug Mao diay ang Romano Katoliko, mga higala, mga igsuonan.
Ang basihan?
Ngano man?
Ngano?
No? Tawar gud
Ngano man, de? Nabay mabasa nimo sa Biblia?
Lagi, mga igsoon. Ang Pinadayag 13, versikulo 4, ang yawa
13. Bantay, mga igsoon, ha, Pinadayag 13 ang iyang gisulti. Tanaw na to kung kinsa ang naa sa ilang libro sa Seventh Adventist, kung kinsa na, Romano ba Katoliko o kinsa. Ato nang tubagon karon taw paminaw.
Iyang gihatag ang iyang gahom ngadto sa mapintas nga mananap. Kinsa man ang mapintas nga mananap? Ang mananap, mga higala, mga igsuonan, sa Daniel 7 versikulo 23 nagsimbolo
Daniel 7:23 nagsimbolo kuno og upat ka gingharian. Wa man mag-ingon diha nga Romano Katoliko, no? Unya, mga kaigsuonan, kaniadto kini mga Seventh Day Adventist nanudlo sila nga ang 666 mao gyud ang Simbahan Katoliko pinaagi sa Santo Papa. Apan sa dihang gisusi nila pag-ayo, mga kaigsuonan, sumala nining ilahang Adult Sabbath School Bible Study Guide, no? Niya, mga kaigsuonan, sa page 86 nagingon dinhi, "Please note that the following point in the conclusion to this week, the study Vicarius Filii Dei, Vicar of the Son of God, since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666," nga ilang yung ipasumanginlan dahil kaniadto ang Santo Papa. Nya karon ningon sa Katoliko, referado didto sa Santo Papa. Okay, atong padayon. "But there are several questions that should make us cautious. First, primero, it is not clear that this title is an official one." Dili kuno klaro, no? Nya moingon man nga atong igsuon karon nga nakasapi lang kay gisulduhan. Moingon na nga Katoliko gyud. Nya dinhi sa ilahang libro ningon dili klaro. Second, ikaduha, there is no clear Indication in Revelation 13 that the number is based on the numerical value of the letter or name. The preface, it is the number of the man. No, dili kuno ay na <laughs> klaro kay nga numero kini sa tao. Called translated, it is the number of humanity, that is of human separated from God. <coughs> Sorry kayo kay nag-ubo-ubo ta. Mga kaigsunan, ang ikatulo, there's a third, those who insist in counting the numerical value to letter confront the problem of deciding which language will be used, unsa sad kuno nga pinulungan ang gamiton. Munang gipahunong ang mga Sabadista niya na. Niya iyang gibuhatan niya atong igsuon nga nagpakaron ignon nga nakadawat lang sa sweldo sa Seventh Adventist, nagpakaron ignon na dayon nga maayong laki, mga kaigsuonan, no? Atong tanawon, mga kaigsuonan, kung unsay gisulti niini mahitungod sa kining panudlo sa end time issue Samuel Batsotsay, usa ka kini ang pastor sa theologian sa Seventh-day Adventist. Unsa may iyahang gisulti mahitungod niini, mga kaigsuonan? Aniya, mga igsoon. <coughs> This interpretation was introduced relatively late in the Adventist Church. It first appeared as will shall be in 1884 in Uriah Smith book entitled The United States in the Light of Prophecy. Unfortunately, some zealous Adventists took some genuine photograph of papal tiara and the letter upon them the three word Vicarius Filii Dei. The CD-ROM version of this lecture contained two pictures of Adventist-made papal tiara which obviously do not belong to the Vatican collection of tiara. Giklaro nga kanang gi ingon nila nga korona Santo Papa dili na iya sa kining Katoliko sa Vatican collection, dili, no? Busa palpak kay na imo do nga ang Katoliko mo ikuan. Tanaw na to karon kinsay tinuod, mga 666, no? Tanaw na to, padayonon sa nato, mga kaigsunan. Aniya, Page 10. According to the forged document, forged kana bang piki ba nga dokumento sa Seventh-day Adventist? Mga piki ba, nakadawat ka lang kwarta, pastilan, tigpakaron ignon mang Sabadista. O, pagpuyo gani mo. Ayaw mo pagpamakak-pamakak na pagpakaron ignon ba? Kadawat lang mo kwarta, nakabuhi na sa inyong pamilya. Panghilabot dahil mo sa Katoliko. Niya, oh, according to forged document, na batsuki ni, oh, PhD, usa ka profesor, usa ka Seventh-day Adventist. Naingon din eh, the Constantine affirmed that when he was baptized by Pope Sylvester in 324 AD, in reality, he was not baptized until 337. Wa pa diay kuno mabautismo he. He presented the Pope with the Lateran papal called the imperial insignia, together with the territories of the Western Roman Empire. The document state that the emperor made this generous gift of Pope Sylvester I because the Pope is Vicarius Filii Dei, the vicar of the Son of God. The truth is that Constantine donated the Pope Sylvester only the Lateran Palace. Wala diay kuno nang inyong gipasumangil nga Vicarius Filii Dei nga kuan sa Santo Papa. <laughs> Wala, no? Palpak kayo, no? Palpak kay Seventh-day Adventist, no? Sige mo panghilabot. Oh, bantong nakadawat lang mo og kwarta. Page 16, mga kaigsuonan. Oh, taas-taas niya itong isgutanan. As the latest Pope have shown good judgment in doing away with the coronation ceremony and with the use of tiara, both the reminders of past Pope attempt to act as temporal rulers. So it has been wise for our Adventist Church to abandon, pabiyaan na, no, the traditional numeric interpretation of Vicarius Filii Dei, which lack both exegetical and historical support. Wala diay kuno'y makasuporta ni bisan sa historical o exegetical support, wala, no? Muna nga hunong na mo ningon din niyo, klaro kay abandon, pabiyaan, ibalik-balik lang gyapon, gipingis lang dito na simbahan Katoliko. Tanaw na to kinsa ron, tanaw na to ha, kinsa ron. Oh, napugos na lang ko ani tungod sa gipulan ako ring nakadawat lang og mga kwarta, sus pastilan ka bagagnaong. It is nagingon din mga kaigsuonan, page 16 gyapon.
All the giants of the Reformation identified the Antichrist beast of Daniel and Revelation with the papacy, but none of them identified the number 666 with the papal title Vicarius Filii Dei. Oh, ang imong gigamit, unsa imong gigamit? Revelation og ang Daniel. Wala kuno niini. No? Which the papal, but none of them, walay usa niini identify the number 666. Labaw na sa Katoliko, gani Santo Papa. Pataka lang gining Sabadista. Basta makakwarta lang, no? Basta makakwarta lang. Pagka ngilara ninyo kinaiya, oy, hunong na muna na, puwira lang sa mga Sabadista nga mga maayog kuan ha, kining pagawi. Mga igsuon ako nga Sabadista, daghan ko parente Sabadista. Munang ako nagpakahilom lang ko kay daghan kong mga parente. Apan di na nako magwanta kini mga pagbiay-biay pa man tamas kay nakadawat lag kwarta pagka bagagdagway, no? Mga Sabadista, niya. Oh, paminawan ninyo na page 17. Oh, kang batsok sa batsok kini nga libro, dili ni amo. Oh, basin og nagtuo mo nga amo, naingon dinhi. You may be surprised to learn that our pioneer possibility including Ellen White in initially believed that the number 666 represented in total number of Protestant sect influenced by Roman Catholic Church. Mga Protestante dai kuno na nga impluwensya kuno sa kuan, bisan kuno si Ellen Gould White kaniadto nagtuo, no? <laughs> Nagtuo dai kuno si Ellen Gould White ni ini. Na niya mga kaigsuonan. Page 21. The conclusion of this recent Adventist study is that the traditional numerical interpretation of the number 666 of the beast as representing the numerical value of the letter Vicarius Vicar of the Son of God cannot belong legitimately defended exegetically and historically. Sa kuno wala gyud diha, no? Una nga maghinahinay sa ta Sabadista papanudlo ha. Oh, dili kay nakadawat ta sa kwarta, munang medyo kuan na kayo ta kining pataka na lang dayon ta og kini ang sa tawag anag pamirada. No, pamirada aron mo makadawat og kwarta. <laughs> Jesus, ayaw na ninyo ay ayaw. Ayaw na ninyo usuha. Mapasaylo lang ko sa ubang mga Sabadista nga mga buutan, no? Mga Sabadista nga mga igsuon ako mga buutan.
<coughs> Niya pa. Saon man gyud nagububon ta. Sa page 23, Vicarius Filii Dei, Vicar of the Son of God, since the Reformation, this papal title has been used to the calculated the number 666, but there are several questions that should make us cautious. First, it is, kaganina mauning gisulat, gisulti nining inyong libro. Karon gibalik ni Batsotsay. Ingon si Batsoke dinhi, ingon si Batsoke. First, it is not clear that this title is an official one. Second, there is no clear indication of Revelation 13 that the number is based on the numerical value of the letter of the name. The preface, it is the number of man. No? Revelation 18, verse 18. Could be translated, it is the number of humanity, that is of human separated from God. Third, those who insist in counting the numerical value of letter confront the problem of the sending with the language well. No? Ang gisulti kanina nako akong gibasa pasiuna, niya sad gisulti ni Batsuki, no? Niya oh, sa inyong libro. Oh. Unya ni padayon siya, first historical. It is unclear that Vicarius Filii Dei was used as the official title of Pope. Wala gid eh kuno. No, grabe kayo mo, no? Pag namastamas, pero ang inyong mga pangulo nga mga buutan, naging wala, oy, wala, wala. Wala tungod sa kwarta na ah. No? Mga ayaw ninyo gamita pakaon sa inyong pamilya. Pangilan lang dayon mo sa Katoliko. Ayaw. Ayaw, oy. Mauwaw mo na na. Mga Seventh-day Adventist nga mga badlungon, puriya sa mga maayo o mga buutan nga mga Seventh-day Adventist. Nagingon din is 24. On the negative side, the identification of the number 666 with Vicarius Filii Dei cannot be exegetically supported by Revelation 13:18 because the text does not see that meaning of 666 is to be found is the added numerical value of the letter of the name. We noted that such numerical method of interpretation is unknown in the Bible. Grabe ang pagpamadlong ni Batsukay. Grabe kayo, mga kaigsuonan, niyang pagpamadlong. Ato'y padayon, mga igsuon, dinhi sa iyaha sang lain nga libro, no? Sa iyaha gyapon nga libro. Niya, mga kaigsuonan, ato sang paklion kadyot. Niya dinhi sa Iyahang End Time Issue, newsletter number 155, Ellen White Theological Group. Ingon siya dinhi, mga igsoon, sa page 12. But a small group, about 15 Adventists, mostly pastor and few lay person, attempt to challenge me, my symbolic interpretation of 666, accusing me of abandoning the traditional application of 666 to the Pope title Vicarius Filii Dei, allegedly inscribed in the Papal Tiara. The accusation ignore two things. First, our church paper, Adventist Review and Ministry, have issued warning against the application of 666 to the Pope title Vicarius Filii Dei because such title has never been found on the Papal Tiara in spite of GC sponsored investigation. Giklaro ni Batsuke nga nagpa-imbestigar ang Seventh-day Adventist pero wala dili gyud because such title has never been found in Papal Tiara. Karon Katoliko na pasumangilan. No? Karon, mga kaigsuonan, tan-aw nato kung tinuod ba nga Katoliko mao gyud ang 666. Balik ko na ko pagbasa kining Adult Sabbath School Bible Study Guide. No? Ikaw na pangita diha og unsa ning tuiga. No? Nyo. Nagingon din eh. Sa page 86 gyapon. No? Summary. Ningon siya din summary sa Revelation 13 1 11 paingon sa 18. Describe the role of the Protestant as it is support and mimes the apostasy of the Middle Age and legislate and impose the mark of the beast. Nga kining mark of the beast referado diay sa mga Protestante. Karon, kinsa may mga Protestante? Ingon ka nga Katoliko, inyong libro ningon nga referado sa Protestante. Karon, kinsa may Protestante? O atong basahon kinsay Protestante. No. Aron ba nga kini ang dili ka magbagutbot diha kung kinsa kining mga Protestante. Nia dinhi, mga kaigsuonan, no? Kinsa kining Protestante. Niya sa Seventh-day Adventist Belief. Nagingon dinhi, mga kaigsuonan, sa pahina 257. <coughs> Nagingon dinhi, the Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organization. Nga ang mga Protestante mao ang mga Seventh-day Adventist. Ug ang mga Protestante mao kuno ang tinuod nga 666. Sa ato pa sa inyong libro, naunay na mo. Kamo diay ang mga 666. Padayon ta, niya pa daghan, no? Atong tan-awon ni, no? Tan-aw na to, mga kaigsuonan. Nining maong libro, Adult Sabbath School Bible Study Guide. Nya ikaw nagpangitaan eh. Homework nimo. No, puwira sa mga buutan nga mga igsuon nga seryoso nga mga Protestante nga Seventh-day Adventist. Wala mo'y labot ani kinirang tao nga nagnamastamas nga nagingon nga ang Katoliko 666 niya pa. Page 303. As Seventh-day Adventists, we are Protestant Christian who believe that salvation is through faith alone. Oh, inyo ni, libro. Mga Seventh-day Adventist, mga Protestante dai kuno mo. Unya, nag-ingon ang inyong libro nga ang 666 kadtong mga Protestante. Unya, nagtudlo pa dinhi, mga igsoon, ang libro sa Seventh-day Adventist, ang dakong away, yao, sa pahina 426, nag-ingon dinhi ang mga iglesia nga Protestante ana sa dako nga kangitngit, dako day kuno kangitngit sa mga Protestante niya. Sabadista may sabad ang Protestante. Usas mga Protestante dako sa kangitngit ninyo, no, Sabadista. Kay ngano man 666 man? Nganong 6666 man, no? Mismo din si Batsuke nag-ingon nga si Ellen Goodwhite 666. Niya oh, sus pagkatin-aw daani. Oy, niya sa In Time Issue newsletter number 136, The Mark and Number of the Beast. Insay giingon din eh. Basig wa imo ani mo nang pataka na ka, nakadawat ka lag kwarta sa Seventh-day Adventist. Kuan ka na dayon, hawd ka na dayon, no? Nagingon din he. Even the letter of name of Ellen Gould White add up to 666. The calculation is made as follow. <coughs> Ingon din eh. Ayang gikwenta din ni Batsuke. Naingon sa din ni Ellen. Ang A, wala. L, 50. L, 50. E, wala. N, wala. Gold. G, wala. O, wala. U, 5. L, 50. D, 500. White. No, gikwenta niya din ni maayo mo kwenta ni si kuan, no, Batsuke. Niya ikaw wa kay kwenta. Wa kay uto kay nakakuan ka, nakadawat ka lang og kwarta. Uy. Pag komedya, naingon din ni White. Ang W 10 H 0 I 1 T wala diha. Og E wala. Total 666. Ningon siya.
Unya ningon siya dinhi, aron di gyud ta magbayas, no, pagkuan isa, does this means that Ellen White is likely candidate for the Antichrist beast described in Revelation 13? Absolutely not. Ingon siya. Dili kuno, pero naklaro nga si Ellen Gould White iyang gikwenta suma ni Batsoke 666. Mao nang kamo mga Sabadista, ilaw mo sa kangitngit kay kamo mga Protestante niya pag yun oy niya pa dako kay ning Protestante ning Sabadista. Nag-ingon dinhi sa Ang Dakong Paglaom. Niya, nag-ingon dinhi sa pahina 324. Ang mga iglesia nga Protestante ang sa dakong kangitngit. Duha na ni kalibro. Ang Dakong Paglaom ug ang Dakong Away. Nag-away na ni, nag-uban ni sila. Ang Dakong Away ug ang Paglaom nga mga Protestante mao ang Seventh-day Adventist, mga Protestante ug mga Protestante kuno nas dako nga kangitngit. Ngano man ang Seventh-day Adventist nas dako kangitngit? Tungod kay ang ilang magtutukod nga si Ellen Gould White 666. Og maunay naa sa inyong libro, mga igsoon. Na ingon summary, Revelation 13, 11, 18 describe the rules of Protestantism as it support and mimes that the apostasy of the Middle Age and legislate and impose the mark of the beast. Munang maghinahinay ta, no, mga Seventh-day Adventist, dili tungod kay nakadawat lang tag kwarta. Igo na dayon ta mga takis Katoliko. No? Huna-huna nga dunay mo'y kalag nga moatubang sa Dios. Ug basin silutan mo sa Dios ni anang inyong pagpanamastamas sa mga Katoliko. Dili unta ko niini na magtingog, pasagdan ako apan di na nako magwanta, mga kaigsuonan. Ang kanunay pagpanamastamas sa mga Seventh-day Adventist sa Katoliko. Daghan kong parinting mga Seventh-day Adventist. Daghan kong mga parente apan makasabot ra na sila kanako nga igo lang ko nitubag nining way batasan nga Seventh-day Adventist. Gisi-gisi pa siya. Karon kinsa man kaha ang Katoliko mo naa sa Pinadayag 13? Dili kamo mga Seventh-day Adventist kay ang inyong founder 666. Salamat. Bye-bye, Seventh-day Adventist.